Akin na.
Talaga akin to.
Oh! Okay na.
Wala naman kaya.
Tapos na?
Pero meron pa daw anong wala.
Ay! Umm Ali.
Umani.
Umm Ali, baby. Oh, bakit nakaano?
Where is you going to?
What?
What is food?
What your phone?
No.
Alam mo, nakakainis talaga.
Bakit?
As in.
<laughs>
Talaga.
Bakit?
Sana, saan ito na? Ilagay na ba ito dito? Wala sumasagot.
Magsayaw na lang tayo.
Sabi, paano yan ilagay eh? Wala.
Magsayaw na lang tayo. <laughs>
Nandiyan. Ano yan? Live?
Hindi. Video lang.
Hindi pa. Anuhin mo ako. Kargahin ko.
Puta!
Sige, kargahin mo.
Ang lit-lit mo kasi ang bigat-bigat mo.
Hindi.
Abe, ito na no.
Ha? Ano yan?
Oh, wala na. Ayaw na nila.
Nag-ano pa ako, nagsunog ako, ano.
Wala nang kumain na ito.
Tikman natin yung ginawa ko.
Ah, wala na, be. Kunin mo na.
Uy, alam mo, grabe. Ang tamis na yung ano natin.
Ha?
Bawi na lang tayo next life.
Wala talaga akong
You want?
Let me have a taste. Nakalimutan ko dito.
Yung ano?
Yung pistachio. Ano to eh, Umm Ali?
Wag na, kumain naman na sila.
Oo.
Tapos na nga eh.
I-edit mo na lang. Bakit? Chinecheck yan ng boss mo?
Hindi naman. Kaya baka sinin ng madam.
Ah, hindi yan.
Hindi naman siguro, mabait naman yan dito. Ay, dapat ito nga maraming nuts eh.
Oo.
Di ba gumagawa?
Baka nagtataka siya kung
Oo, Umm Ali. Sawa na ako ng ganun.
Magkano yung pag nag-order sila, magkano yung magbayad sila?
Cheers.
tingnan mo. Nilalagay kasi sa taas yun. Di ba?
Oo.
Mm.
Nako.
Cheers. Social ang mga person ngayon. Pero walang rice, pero ano lang.
Puro dessert maghapon. Diyos ko dahil.
Dessert.
Sell pa ako ng ano eh, pataya sa amin.
Dessert at kape.
Hmm?
Mm.
Cocktail? Cocktail?
Pataya.
Ah, patay. Manghingi tayo. Nabubusog na lang kami dito sa ano.